Matud nila ako dili angay.
Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agud mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang?
May maligno gid ayhan?
Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya?
May impyerno gid ayhan?
Ini nga palamangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi, Mga Misteryo sang Kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw indi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. D Y W B Bombo Radyo, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag ina amon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
Masubo matuod ang dili angayan. Provincial jail ang among ginsudlan. Pader nagalibot sa kilid magtimbang, rihas nga salsalon ang amon puwertahan. Ang gintunaan sa amon pagpriso.
Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalangkuhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ko nga kamatayon lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Ngaa? Ngaa?
I am so sorry.
Okay, just go. Apang hindi na magbalik. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akon mga luha ari lang sa sulod sa akong dughan. Apang kung mag-abot ang tion nga pahibion ka niya, magbalik ka sa akon. Ari lang ako diri, kag nagahulat gihapon sa imo.
Aray! Ba, gintampa mo ako? Akig ka, kay ginhalukan ko ikaw?
Torpe.
Sorry ah, pero I love you. Promise.
Kadamo sang chance ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang ang masarangan mo? Torpe.
Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Ini tanan makita naton sa mga pinangitan sa isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary.
Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko, mahal kita nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa iyo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko! Mister Romantiko.
Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampok ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal.
Ito ang inyong Tia Deli. Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Na taos naming layunin magdulot na ikagagaan, kundi man tuluyang ikapapawi ng hapdi at kirot ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po mag-uukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilang ng nanghinang kalooban at nagkulang.
I love you. You're the best thing that ever happened to me. Huwag kang magbabago sa akin.
Hindi, hindi, mahal ko. Pagod na ang mahal ko nito. Malayo man ako sa'yo. Baon ko pa rin ang pag-ibig mo. Hintayin mo ang pagbabalik ko.
I miss you, love. Sana, yakap kita sa bawat saglit. Pinakamamahal kita.
Maayong adlaw.
Ninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangalan.
Ang paglalakbay ng inyong diwa. Pagsaksi sa mga pangyayaring hindi mo sukat akalain. Mga kababalaghang hindi kayang tanggapin ng inyong isipan. Nagaganap tuwing sasapit ang gabi ng lagi.
Hanggang kailan po kaya makalalaya sina Bruce? Dapat po kasi pagdusahan na rin nila ang kanilang kasalanan. Naku, abangan niyo pa po ang mga magandang karugtong ng ating kasaysayan. Alaw ni Nana Doray si Doña Elvira sa Piitan. Mga kaibigan, inaanyayahan ko pa po kayong muling pakinggan ang mga magagandang karugtong ng ating kasaysayan.
R M N Drama presents What's the Style? Pagdumot Style!
Timan ilang kini. Nga inig-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago niya ng dughan mong malibuton.
Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit.
Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ko.
Kasilag Style!
Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtan na lang ta! Dili na ko gusto magkita laki ang imong anino! Lisod ng papalikod ang baka!
Sa bukid!
What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa R M N Drama. What's the Style?
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako, pero hindi ina matuod. Siling pa gid sang iban, buang ako. <laughs> Pero layo pa gid ina sa patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtan-aw sang T V. <laughs> Wala ako sa huyog sa hay-alay. Amo man sa politika. <laughs> Apang madamo ako sang nahibal-an nga istorya. Kinarahan man o kon moderno. Kag kun maluyag kamo mamati, kari kamo, mag-istoryahanay kita.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ginsulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
<laughs> Kag karon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isa sadto ka adlaw, sa pagsugod gid sang akon kasaysayan.
Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit.
R M N Drama presents Handumanan sa usa ka awit.
Ikaw lamang sa buhay ko. Love Story.
Where do I begin?
Kasaysayan ng mga wagas na pag-ibig na hatid nito'y walang kapantay na kaligayahan. Ikaw lamang sa buhay ko. Love Story.
Ngayong kasal na tayo, pinapangako ko, paliligayahin kita at iingatan. I love you. Ikaw lamang sa buhay ko.
There'd never be another love, another
Patawara ako. Apang wala ko na ikaw ginahigugma.
Hindi na pagpadayon na maluoy ka. Tungod ang tagsa ka tinaga nagapadugang lang sang pilas sa akong kasing-kasing. Ginpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali ka pakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini?
Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa pasakit.